Baboy. Alas 5 pa naman pala yung kay Emil, ano? Emil ba? Emil, ne?
Kinuha lang yung ano, laman loob.
Candidate yan. Oo. Pasensyahan tayo, ha? Ayun, oh, darag yan, mga ka-farmer. Ito, darag din ito. Pachoy-choy na ito. Yan, darag din yan. Darag yan, darag. Kailangan masanay na silang nagpapakain ka. Kasama mo sila. Para hindi... Ayan na, mga ka-farmer, isang magandang buhay at maligong bagong taon sa inyong lahat. Ayan, ikot-ikot tayo sa ating munting lugar. Ayan, papatugtog na sila. Ano, mga ka-farmer, may 6 tayong lechon ngayon. Imagine that. <laughs> Meron tayong 6 na lechon. Ayan, no. Bababa tayo ng abono. Habang hinihintay ang baboy. Alas 5 pa naman pala yung kay Emil, ano? Emil ba? Emil, ne?
Kinuha lang yung ano, laman loob.
Babalik pa sila niyan pagkahakot ng ano. Babalik pa. Ayan. Tapos uling si Marvin, ayan.
Pabayo ko pa ng dagin ka. Oo. Yan, panguli.
Dadala pa daw ng uling. Dami na pa naman. Ito. Bayaw niya si Jomar, ano?
Okay.
Yan, masipag daw yan mga ka-farmer. So sobrang sipag na bingi siya. Hindi na gaano nakakarinig. Mahinang mahina ng pandinig. Kailangan sinisigawan mo din. Sino ang mas mahinang pandinig? Si...
Ramil.
Oh, si Ramil tsaka isa pa. Kasama ni Bombay. Si Ando.
Asyando.
Oh, ito.
Pareho lang sila kuya. Pareho lang.
Ha?
Kailangan talaga magkatapat kayong nag-uusap.
Paano ka na bingi?
Last na si Kuya Ramil.
Ah. Paano humina ang pandinig nito?
Manalo ka pa rin may naano kaya eh. Oh, yun daw kuya, sa pagod.
Sobrang trabaho. Hindi mo, ano ka na ng hearing aid? Kay, alam mo, hearing aid lang yan, kaya yan.
Kaya pare, Kung Emil, ate, ay, Kung Emil,
Ano to, sobrang sipag kasi.
Ramil.
Ramil. Oh. Ate, susulot pa kanya, no? Eh, pakain na to.
Ayaw niya daw, kuya.
Ha?
Para daw hindi na maririnig yung masama sinasabi sa kanya. Kaya <laughs>
<laughs> Ayan ang marinig yung masamang sinasabi.
oh, okay na sa kanya yan.
Hindi, kailangan. Hearing aid lang eh. Tanong-tanong nga tayo. Bayaw ni Jomar, asawa niya yung ate niya.
Marimla.
May ka bukas. Manged. Oh.
Marimla niya ito.
Kaya pasako.
Marimla niya ito.
Yan, si Kafarmer Anthony baka next week makapag-deliver. Tayo naman ay may tira pa dito isa pa lang malaki. Ayan, pang 40 kilos po yan. Ne, ito yung kay 7 na 43 eh. Tamang-tama, may order naman tayo malaki. Itabi na natin yan. Baka kulangin tayo ng malalaki. Si Daniel, kinontak ko, wala. Ayan o, choy-choy yan mga farmer. Oh, choy-choy! Tapos ito, eh, nag-ano ako ng, wala ng baboy ah. <laughs> May bayagers, pambihira yan. Uy, talaga naman sabi ko. Yan, kakatayin na lang namin, lechonin na lang namin yan. Hinaluan nila. Mustahin natin yung ating mga manok. Ka-Farmer Winston pala, may Brahma na ando sa ano, okay naman sila doon. Hinalo ko muna. Hindi ko pa maasikaso. Kung ano, dito ko na lang ilalagay. May mga mortality tayo dito. Ilang piraso din. Ganun talaga ang buhay. Ayun si Becky tsaka si Chuchay, oh. O, mga nakakamiss kay Chuchay. Actually, pag nag-summer yan, ano yan, matutumba po itong mga anong ito. Halaman na yan, yung okra-okrahan na yan. Pero yung buto niya, naghihintay lang po ng ulan para tumubo uli. Ano, si Becky yung naandun sa dulo. Chay! Becky! O, Chuchay may tali. Si Becky walang tali. Dito sana magandang mag tayo ng free range pig, mga farmer. Yan. Pero syempre, hindi naman free range. Nasa lupa ba? Naka kwadra-kwadra sila. Dito masarap mag-alaga din ng baboy. Tapos tanim ka ng napier dyan sa mga gilid-gilid. O kaya free range chicken, maganda din dito.
Pero kung makukuha ito, yan no, makuha mo, no? Maganda talaga. Maganda. Kaya lang, diyan mahal din. <laughs> Ganda dito, kambing. Kaya lang, maganda sana. Gagamitan mo ng kaunting engineering ito eh. Huhukay ka. Tapos da-divert mo yung parang gawa ka ng maliit na parang sapa din para iikot yung ano, yung tubig pa. Dati kasi may patubig dito eh. Ewan kung mabubuhay. Wala na eh. Simula daw nung ginawa itong kampo na ito, dinivert yata yung tubig papunta doon sa kampo. Kaya nawala yung mga tubig. Pati nga din kay Tatay Romy, nawala din tubig. Alam ko may tubig yan, tuloy-tuloy yan eh. Continuous ang tubig yan eh. Wala na rin daw. Matindi. Ano nangyari? Tsaka yung Ondoy daw, nung may, ewan ko, may sumabog ba? Kaya maraming ano, hati-hati po ang nasabi nila. Pero sa tingin ko, hindi naman nawala yung tubig. Talagang na-divert lang. Uy, busog pa kayo. Ang dami niya pa palang pagkain. Busog sila dito. Ang dami pa. Dami pang pagkain. Ang laki na ng bibi, oh. Oh. Bisitahin natin yung mga manok. Kasi yung mga manok ko ngayon na andoon ay marami pong itlog ngayon. Kahapon, marami ako nakuha. Halos maano yung damit ko. <laughs> Dami nakuha itlog. So maganda ako. Di makakapag pa-incubate na naman tayo ng marami. Actually, pangkatay na po yung mga yan. Kasi nga, wala na pong darag dun eh. Yung isang darag na andito, pakalat-kalat. Di ko mahuli. Yung isa naman nakakulong doon. Tapos yung isa na andoon, ewan ko yun. Kung nangingitlog. Meron pa po tayong tatlo. Kasi bibisita si Auntie Flower ngayon at si Ate Maria Dayaw. Ayan. Bisita po sila. Alam ko magla-lunch sila kina Sir Jimmy Speaks. Tapos hapon naman dito na sila magdi-dinner at mag-overnight na rin po dito dahil gagabihin na. Sabi ko, ay nandami namang ano dyan. May kwarto naman po. So overnight sila. Si Tita Aida nga nag-stay dito ng ilan ba? Tagal-tagal din ha. So ayan, Tita Aida. Balik po kayo. <laughs> Bisita tayong kapatid ni Rambo. Ay, anak ni Rambo. Inaabangan pa natin yung mapipisa na itlog ng ating Gonzales. Laki, no? Sabi no ano, Kafarmer, laki pala talaga niya. Sabi ko, opo, ano yan eh, Toulouse.
Ayan yung ating Brahma. Dito ko lang muna, hindi pa naman sila magbe-breed eh. Dito lang. Kalat-kalat. Oh. So may mga naglilimlim, may nangitlog na bibi doon. Ah, dalawa dito, ayan. Tingnan natin yung mga itlog. Kahapon, dami ko nakuha. Dami tayo nakuha kahapon. Isa. Aba, pinahiya nyo ako ah. Baka mamaya pa po yung iba dyan. Sisiitlogan pa. Isa pa lang ah. Oh, dalawa na. Oh. Ganyan natin yan. Bagong itlog yan. Kasi minsan doon may nangitlog pa kasama nung manok. Ayun oh. Tinatago niya itlog niya. Diyan siya nangingitlog, sumisiksik. Loko-loko ah. Kahapon naghagis ako ng Madre de Agua dito. Ah, lakas nilang kumain. Grabe. Bimig, baka naman. Grabe. Ang lakas. Grabe, ang lakas kumain. Pero, malapit na tayo. Magkatay, yan oh. Mga candidate yan. Oh. Pasensyahan tayo ha. Ayun oh, darag yan mga ka-farmer. Ito, darag din ito. Pachoy-choy na ito. Yan, darag din yan. Darag yan, darag. Kailangan masanay na silang nagpapakain ka. Kasama mo sila. Para hindi oras ng hulihan, hindi na mailap. Ayun, mga bagong darag natin yan na hen. Ayun ang kulay ng hen, mga ka-farmer. Ayan, hen din yan. Ayun, oh. Ayun, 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 ayun. Ito, oh, rooster. Ayan. Bulik. Ang ganda ng kulay ng ating barakong ano. Oh. Ayun, darag din yan, oh. Ganda, oh. Jungle fowl. Eh, tumutuka na si Brahma. Oh. Ihiwalay natin ito. Ganda yan, fancy chicken.
Itong ating mga bibi, mga farmer, ay nakapagpisa na rin. Nandun na po yung iba. Yun nga lang. Yung ano, yung tubig, wala na. Yung doon sa manok ba? Ayan ah. Ito naglilimlim din yan. Di ko lang alam kung may pisa. Ay, sayang to ah. Alam ko may mga itlog yan. Ah, napisa na. Okay, very good. Tapos ito may pabo. Ito, hindi ko alam kung napisa yung kanya. Ganyan talaga ang mga bibi. Ayan, maganda. Maganda ito. Nililimlim na ito. Ito, ano na yan. Bugokers na yan. Wala na yan. Yung doon, ewan ko lang. Ito, bago na naman ito. Isisingit muna natin yung project bago ito maayos. <laughs> Kailangan natin yung next project natin. Ito yung sinasabi ko kung kakayanin na tatlong kubo rito, mga ka-farmer. Ayan ah. Kung kaya ang tatlong kubo. Siguro dito. Kasi ito magiging kanal ito eh. Isang kubo. Kaya siguro. Tapos dito sa unahan, kailangan ko ng malaki pang puno na magbibigay ng shade para makover yung init po, no? Di ko alam kung ano ang pwede. It's either acacia, another acacia. Lililim naman masyado. Pwede tayo maglagay ng acacia dito. Isa pa. Dito. Malaki nang masasakop niyan. Kasi yung tanghali, kagaya niya, no, nandito na po yung araw. Sa pool eh. Sa pool. Pag nalinis po ito, doon natin malalaman kung ano ang pwedeng gawin at kung gaano kaluwag. Oo, ayun. Kasi wala na rin naman po ako masyadong ano sa Madre de Agua ngayon. Pwede naman tayo magtanim sa gilid-gilid na lang muna. Kasi puro naman ang alaga natin is native chicken na eh. So, native chicken hindi naman po ganong malaki. Nangangailangan ng mga greens. Yun lang yung mga nakakulong doon, yung mga pabo. Yun, kailangan nun. Pero pagka ganitong nakaalpas naman kasi sila, you don't need to ano, sila na ang bahala sa kailangan nilang mga damo, no? Bahala na sila. They are free, di ba? Na ano nila, maghanap na sila ng minsan Madre de Agua, ayan, kagaya po niyan, tingnan nyo, yung mga nakakawala, tumutuka-tuka. Ayan, kita nyo naman, di ba? Yung mga pinagtukaan yan. Pabo, ano yan, bibe, o kaya mga manok, tinutuka din nila. So, yung mga damo, ganun din naman, tinutuka-tuka din naman po nila yan.
Ay, nagpatubig muna si Rambo, wala nang inumin doon. <clears throat> Yung hintay kay ating mga tropa. Si Kafarmer Anthony kasi baka next week pa daw mag-deliver. Kaya sumingit tayo. Wala pa tong ano ah, walang, hindi pa nagbulaklak itong ano no. Pero mamumulaklak na siguro ito. Tuloy kain langka. <laughs> Pag hindi nag-itim na medyo lumaki pa, tuloy. Pero pag nag-itim na, ngiyong ngiyong ngiyong, ay wala na. Yung isa nadali na, umitim na yung isa. Parang hirap magpabunga ng langka dito, ano? Hindi tumutuloy, ano? Yung kay Carlo na pinutol, sayang yun, ano?
Oo, lagi pa nang inagano yan.
Oo. Nagulat ka pa. Yung bisita ko lang itlog mo. Ano na, sana? Ano na? Ano na? Ay, ayaw mo talagang pakita, ah. Hindi mo naman nabasag. Na. Sakripisyo siya, mga ka-farmer. Hindi ko nga nakikita itong kumakain. Hindi ko man siya nakikita umaalis. Sakripisyo talaga. Talagang wala eh, dito ka nang itlog eh. Eh kung doon sana sa kabila, hindi mainit doon. Tiis ka talaga ngayon dyan. Ayan, napatakbo tayo mga farmer kasi meron pa palang humabol. Si Mr. C, alas 5 nakiusap. So ayan, Mr. C, kikita pala uli kami. Ah, siya ang naalala ko kasi gusto ko ialok sa kanya yung lupa. Sabi ko, alam mo naman yung mga tropa pagka maganda, ayan, iaalok ko sa kanya. Maganda yung lupang iyon. Sabi ko nga Mr. C, di ko lang mahanap kasi Maika <laughs> nakalagay na number. Maika. Na-save ko sa Maika. So, buti na lang nakapagtabi tayo ng Ricardo. Sakto pang tatlo to. Ayun pa. Oh, tama-tama. Oh. Ayos. Ayan ang mga farmer, bad news, nahulog daw yung magic fruit. Sayang ano. Excited. Sabi ko na eh, medyo hindi niya pa kaya, hindi niya pa kaya. Hindi niya pa po kaya. Pero tingnan natin, ayan, may mga maglalabas na yan. Maglalabas na po yan ng mga bunga. Wala eh, dito. Inilaglag niya kasi medyo mabigat. Hindi rin kayanin, di ba? Pero kung doon sana sa baba, okay. Ayan, shoutout pala kay Tita Ligaya Lim. Ayan, sabi niya, ka-farmer, yung magic fruit mo, tuturuan kita kung paano lutuin yan. At sabi niya po ay paramihin. O nga no, tita, mas maganda. Pwede tayo paglaki-laki, puputol tayo ng cuttings. Cuttings lang po kasi ito. Tapos Diyan sa mga gilid-gilid dyan, pwede nating pwede tayo mag-propagate niyan, paparamihin natin. Magic fruit. Alam nyo, marami pong medicinal value. Marami pong napapagaling yan, mga farmer, even cancer. Lalo na anti-cancer, mas maganda. Yan. Tapos, yung mga kalamansi natin dito, nagbubulaklak na. So, yung kailangan na nating lagyan ng fertilizer at patubig. Ayan, oh. Marami na po ang lalabasan na yung mga bulaklak. Tapos ito ang hinihintay ko, yung kay Lolang Manggay. Wala pa rin hanggang ngayon eh. Bulaklakan na kasi ng ano ngayon, apple mango, mango. Ito apple mango, mamumulaklak talaga yan kung gusto niya nang mamulaklak. Dahil lang ano to, parang Indian mango lang ito, hindi naman yan ini-spray. Pero malay natin, di ba? Bigla tayo magulat, may lumabas. Kasi ganyan size, ano na yan eh. Actually, ang tagal na, matagal na ito sa timba. Yan po ay pamana sa amin ni Lola. Ayan, mga tanim niya yan eh. Marami po akong nakuha sa kanya. Sayang nga yung avocado. Santol, yun, yung Bangkok. Yung mulberry, sa kanya po galing. Wala pa rin. Pero yung kabila dito, ang daming bulaklak. Yung ito kaya, ano to? Bignay ba ito? <laughs> Yan mga ka-farmer, hindi ko pa po alam yan. Nabili namin yan ni Bebe doon sa Nueva Ecija. Kaya lang, hindi pa, baka bignay nga yan. Malay natin, bignay. Ayan. Mga boys natin, pag nakaluwag, ano na, pagka problema nito yung mulberry, hindi ko po papaputol. Yung mulberry ititira natin. Bibigay din naman ng shade yan dito sa part na to. Kasi itong Madre de Agua, tatanggalin natin. Kaya lang, wala pa pong binubunga. Hindi ko pa tuloy malaman kung ano ba talaga, malaki na ba bunga mo o ano, wala pang bunga mga ka-farmer. Oh. Hindi pa siya naglalabas ng bunga. Palagay ko ibang ang variety yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, iupo na pala doon ha. Yan, ito maraming bulaklak yan mga ka-farmer. Ito, sana mamulaklak na rin yan. Dito kailangan talaga ng isa pang punong malaki. Doon. Kahilera nito. Kailangan. Kahilera nito. Dito. Hindi pwedeng lumapit gaano dito. Isa pang magsishade. Ayun yung araw eh. Oh. Para may lilim pa po. Kasi kung magkakakubo dyan, pangit naman kasi bala ko maglagay ng duyan. Alam mo na, yung ma-relax po yung ating mga ano. Kung lalagay tayo ng duyan dyan, mainit, hindi rin naman uubra.
Tingnan na lang natin. Ayan, hopefully mga farmer ay may tawag dito, may dumating pa na order. Ay, na order na baboy. Dahil tuloy-tuloy pang order natin. Ayan, shout out pala kay ano, kay Manly. <laughs> Ka-farmer Manly. Ayan. May order po siya sa 20, sa January 7. Ayan. Tapos meron pang mo order sa January 9. Ka-farmer Allen ng Paris. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Tumawag na po yung inyong mga kamag-anak. Di-deliver daw sa Lubao. So, ayun. Thank you, thank you so much. Ano pa ba? Medyo napalaban yung dalawa. Actually, humingi sila ng rescue dahil sabi ko, di naman natin pwedeng i-ano, di ba? Yung uno, nakaano na yun eh. Pero yung ados, tumanggap na kami. Di ko naman akalain na ganito kalakas, mga ka-farmer. Medyo, ano, medyo sana tuloy-tuloy, ano. Tapos ayun nga, inquire-inquire na ako sa walk-in fridge. Tamang-tama lang na freezer pala. Tamang-tama lang na ano ba, na makapag-store ng let's say 50, mga ganun, ano, o 80 na marami na din yun, ha. <laughs> Laki-laki na din. Tingnan natin. Tapos ayan, andyan na rin po yung ating mga abono. Oh. Ganda yung mga baboy na dumating ngayon. Amoy na amoy yung kinain nilang kangkong. Okay na. Ayan mga ka-farmer, kakaalis lang ni na Mr. C. Ayan naman na ako mag-vlog. So ayan, si Mr. C po ay madalas din po yan kumuha ng lechon dito. Last year daan na ngayon daw December, nag out of town sila. Tumaba nga eh. So ayun, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Ayan, pakita ko po sa inyo. Napakaraming bunga ng mansanitas. Sobra, ngayon ko lang nakita na ang dami niya pong bunga. Ayan oh. Ayan, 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 mansanitas. Dito, tingnan natin sa ibabaw. Wow, kita niya yan. Ang daming bunga, no? Sarap. Apple, mga ka-farmer. Napakarami.
Alaglagan na lang. Hindi pa oh. Dami talaga. Sobra. Daming bunga. Hanggang dito yan. Doon. Dami oh. Ay, napakarami palang bunga. Sobra. Masarap siya mga ka-farmer. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.